Wala pa tayong hawak na pangalan individually, pero ang impormasyon ay sila daw ay mga opisyalis from the Philippine Embassy ng The Hague, Netherlands.
Ginoong Pangulo, Your Honor, kung ang puso po ninyo ay sinugatan ng isang tao o kaya ay nakagawa po sa inyo ng isang bagay na masasabi nating nagbigay sa inyo ng matinding kadalamhatian o kapaitan sa buhay, ang nais po ba ninyong kukumusta sa inyo sa inyong kalagayan, sa pagkakasadlak ninyo sa kalagayan na yan, ay yung taong mismong gumawa nito sa inyong buhay?
Hindi po, Ginoong Pangulo, dahil alam natin na sila ang source ng iyong kahirapan. They are the reasons why you are there in The Hague. And mukhang hindi ko matanggap na ako ay bibisitahin ng mga tao na yon na sila ang naglagay sa akin sa ganitong sitwasyon.
Ibig sabihin
Ikakasusuklam ko po.
po, Ginoong Pangulo, pangkaraniwan na lang na kapag ka ikaw ay napunta sa ganong kalagayan, ang inaasahan mong bibisita sa iyo ay siguro ay yung mga kaibigan mo o kapalagayan mo ng loob. Tama po ba?
Tama po, Ginoong Pangulo.
So maaaring kapag ka pinuntahan ka ng taong alam mong siyang gumawa sa kinasadlakan mo sa buhay at siya pa ang bibisita sa iyo, hindi ka ba magsususpetsa sa pakay niya sa pagpunta sa iyo?
Magsususpitsa talaga ako, Ginoong Pangulo, kung ano ba talaga ang motibo at ano ang pakay ng mga tao na ito, bakit ako binibisita.
Sapagkat hindi nga pangkaraniwan na sila ang bibisita sa iyo. Tama po?
Tama po, Ginoong Pangulo.